Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mahihirapan na daw ang Golden State Warriors sa kanilang mga susunod na laro. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Toronto Raptors. Sa pagkatalo nga mga katrops ng Golden State Warriors sa kanilang last game kahapon kontra sa Oklahoma City Thunder ay umabot na nga sa three games ang kanilang kasalukuyang losing streak. Bumagsak na rin naman nga ngayon ang kanilang record sa twelve wins at six losses bilang ika-top three na lamang sa standings kung saan nalampasan na nga sila dito ng Houston Rockets na siyang pumalit sa kanila sa ika-top two sa Western Conference. At ang nakakatakot pa nga sa sitwasyon ngayon ng Warriors ay ang kanilang magiging game schedule sa pagpasok ng December. In fact, puro mga legit na contender nga ang halos lahat ng kanilang sunod na makakalaban dito. At sisimulan mga nila iyan sa isang two-game road trip kontra sa Phoenix Suns at Denver Nuggets na gigil rin naman na makakuha ng panalo. Susundan pa nga ito ng pagharap nila sa napakainit na team ng Houston Rockets. Tatlong beses rin naman nga nila kakalabanin dito ang Minnesota Timberwolves at ang Indiana Pacers. Kaya kailangan na nga talaga ng Warriors na paglaruin ng muli si Stephen Curry at gumawa ng mga bagong game plan para maputol nila ang kanilang losing streak at maiwasan nila na bumagsak ng husto sa standings ng Western Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Toronto Raptors. Kahit man nga napakaganda ang ipinakitang performance ni D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers sa kanilang pagkapanalo kahapon laban sa San Antonio Spurs ay may lumabas na balita na nalalapit na rin na mga daw po ito na ma-trade bago sumalit ang trade deadline sa Pebrero. At isa nga sa mga kupunan na possible nilang maging trade partner kay D'Angelo Russell ay ang Toronto Raptors na isa rin naman sa mga teams na interesado sa kanyang serbisyo. Sa katunayan, lumabas pa nga po ngayong mock trade kung papaano nila maibibigay si D'Angelo Russell sa Raptors. Bali, dito nga ay kailangan nga daw nilang isakripisyo sina Delu, Jaxson Hayes, at isang future second round pick para lamang makuha sina Kelly Olynyk at si Davion Mitchell. Para nga sa inyong kaalaman, matagal na rin naman nga na target ng Lakers si Olynyk dahil sa sipag nito sa pagkuha ng rebound plus meron pa nga itong shooting.
Magagamit rin naman nga nila si Davion Mitchell bilang starting point guard since meron rin naman nga itong kakayahan na makapagtala ng malalaking puntos.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.